Hindi tama yung ganong oras, Easy Rider T V! Mali yung ginagawa mo, mali!
O, ikaw bakit? Alright, alright, habol tayo. So, time check tayo, it's six thirty-five. Teka, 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 teka. Uh, papultang muna tayo dun sa Sea Oil. At habol tayo dun sa ating mga kasama. At pupunta tayo ngayon sa Pililla Windmill. Bali, makakasama natin ngayon ang Easy Ride one fifty N Rizal Riders Club. Bali, ito yung una naming pagsasama-sama ngayong taong twenty twenty-three. At short ride, short ride ito sa Rizal. So, sikapin natin ma makahabol tayo sa kanila dahil grupo sila. Di ko pa alam kung yung ibang mga makakasama namin, kung may taga Caloocan ba. Pero try natin, mamaya malalaman natin kapag nandun na tayo. Ah, nandito nga pala tayo ngayon sa Cainta Rizal at aakyat tayo ng Antipolo. Pababa naman tayo ng Teresa. Let's go! Antipolo! Yeah, boy! So, bilis lang natin, di ba? Wala kasing mga traffic ngayon at ang daming mga riders. Ngayon ay Sunday nga pala. Ito yung araw na talagang hindi ako nagra-rides ng ganito. <laughs> Dahil nga sa napakarami ngayong mga nakamotor na nagmamabilis or kung saan saan sila pupuntang lugar. Nakatulad ko kung saan saan din pupunta. Pero para sa mga kasama natin sa Easy Ride one fifty Rizal Riders Club ay kailangan natin sumama dahil bihira ko lang naman sila makasama. <laughs> Morong, Hinulugang Taktak, Sumulong. So, diretso lang tayo. Pababa na tayo ngayon ng Antipolo at nasa accident prone area tayo. Alright. So kung napapansin nyo, itong daan na to ay madalas ko tong dinadaanan kapag bumabiyahe tayo ng Bicol or pumunta tayo ng Visayas. Ito yung way natin na isa sa pinakamadaling way. So napakaganda at nakaka-relax talaga dito. <laughs> Ayan, ayan, tingnan nyo naman. Oh, ang daming riders, di ba? Ang daming bikers. Na kung saan pwede tayong magkape. Yan. Sa mga hindi pa po nakakarating ng Pililla Windmill at gusto nyo pumunta, mula sa location nyo, dadaan po kayo ng Antipolo at bababa kayo dito. Ito rin yung madadaanan ninyo para makarating sa Pililla Windmill. Alright. Yes.
Medyo mahaba ang paliko-likong pababa. Puro siko! Yeah. Yan, traffic na. Welcome po sa Teresa Rizal. Nandito tayo sa kanilang proper ngayon. Dito ay laging traffic kapag bumabiyahe ako ng medyo late na. Buti ngayon at maluwag-luwag ang kalsada. May ilang bayan pa tayong dadaanan para makarating sa Pililla. Dadaan pa tayo ng Morong. Oh, sige po. Sige po, sige po. Abante, abante, abante. Okay. Oops. Sopia. So dadaan pa tayo ng Morong, Baras, Tanay. At ang susunod na nga ay ang Pililla. Op. <laughs> Kamote. Ang Pililla ay ang huling bayan ng Rizal. Ang Pililla ay nasa boundary ng Rizal at Laguna. Okay, so malamig-lamig ang panahon doon, I'm sure. Pero sa napapansin ko parang biglang dumilim. Huwag naman sanang umulan, naisumpa na naman. Bakit kaya kapag yung nag-YouTube ka tapos mapapanood mo kadalasan sa mga sa mga <laughs> content creator na nagta-travel vlog na ganito, laging umuulan? Kapag di ka naman gumagawa ng content mo, maganda naman yung panahon. Ay nako, may sumpa siguro kami. <laughs> Oh, basa, basa. We are now entering to Morong, Rizal. Yun, oh. Dito maraming nagtitinda ng bulalo rito, pambulalo, baka. Saka dito sa part ng Pililla, pag bumabiyahe kami ng Bicol, ang dami ko nakikita ang nagtitinda dyan ng mga baka. Sabi nila, maganda raw mamili dyan ng mga pangbulalo. Dito meron din, pero mas marami sa yata sa pagkakaalam ko sa Pililla. Kaya siguro ang almusal namin mamaya ay bulalo. <laughs> If ever na may bulalo nga dito sa Rizal, ay bakit ka pa dadayo ng Tagaytay kung meron din namang makakain na masarap na bulalo rito at malamig na panahon. Yes. Okay, Morong Rizal.
So baka madaanan natin yung ating mga ka-Easy Ride one fifty N at baka mag-relax din sila. So nandito na po tayo sa Morong Rizal. So ito yung mga nakaklik na kasabay ko yata kanina. So sana all may kasabay. <laughs> Hey! Kung mapapansin nyo, wala nga pala ngayon dito si Missus Easy Rider dahil nasa work pa siya. At uh, thank you dahil pinayagan niya akong makasama rito ng mag-isa. Bibihira lang tayo makapag-rides na mag-isa lang tayo. Ang problema ko ngayon ay kailangan ko magtipid mo dahil walang tagabayad ng ating kakainin. <laughs> Kain na lang tayo sa tabi-tabi siguro. Malamang yung aking mga kasama ay malapit na sa Pililla. Oh, sorry guys. May kakatwang nangyari kasi sa akin kaya <laughs> nalate ako. <laughs> Ang hirap ikwento, visit na yan. Alam niyo ba yung ano, yung time na aalis na kayo, tapos hindi niyo makita yung susi ng motor niyo? Yung tipong nagmamadali ka na dahil yung mga kasama mo ay hinihintay ka na. Kahit anong hanap mo, sumasakit na yung ulo mo kakaikot sa buong bahay niya, pero yung susi ng motor mo ay hindi mo makita. O yun, hindi ko lang masabi kanina sa kanila na yun ang problema ko. Ala ko, hindi na ako makakasama talaga. Buti na lang at nagpakita pa rin kahit pa paano. Talagang siguro ay gusto ni Puti na mag-travel ako mag-isa. <laughs> Ay, naka. Sino, sino kaya nakarelate? Sino ba nakaka-relate sa inyo dyan sa nangyari sa akin? <laughs> So, dapat talaga yung, yung susi natin ay may alarm. Tapos may pangpindot ka na ganun, oh. Para pag nawawala, pipindutin mo lang. Siya yung nag-a-alarm. Ah! Okay, Tanay Rizal na tayo. So, paakyat ng Marilaque, going to Sampaloc. Oh. Pansinin niyo yung ibang rider, doon sila dumadaan para medyo mas safe, na delikado. Kaya dito dumadaan yung iba. Paakyat ng Marilaque at papunta sila siguro sa tingin ko sa Giant's Peak. Oh, ano kaya? Doon kaya kami dumaan pa uwi. <laughs> Para ang sarap doon dumaan. Kaso nakakatakot. Ayoko, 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 ayoko. Pipigilan ko yung sarili ko. Pipigilan ko. We are now entering Pililla Rizal! Oh yeah! Bilis lang ng biyahe natin. Ganun lang, hindi siya ganun kalayo from Metro Manila kung gusto nyo pumunta ng Pililla Rizal. So, time check muna tayo, it's seven twenty-eight. So yung takbuhan natin, ano lang tayo, nakikisabay lang tayo sa ibang mga riders, hindi tayo humahataw. If ever na gusto nyo pong masyal ng Pililla ay napakabilis lang, napakadali lang. Ano ba yan? Ang laki ng truck. <laughs> Ang hirap yata mag-overtake ah. Oo, pag-overtake kaya ako rito, delikado. O yan o. Hataw, man!
Ayan na mo, naka-hazard si Kuya. Yeah, boy! Wow, bilis niya. Ate, ito ba yung pinupuntahan ng mga rider? Ah, sige po. Pwede na po makapasok dyan?
Hindi naman, sir, mahigpit dito.
Ah, sige po, salamat po. Okay, dito pala. Mahigpit daw doon sa kabila. Come to fifty-four M W Pililla Windmill Farm. Tignan natin yung mga kasama natin kung nandito nga. Ah, yun. May lubakan dito. Uh, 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 ganito na po yung daan pala sa Bicol ngayon. <laughs> Mga puro ganyan na yung makikita nyo. Ah, may uphill din pala. Tapos lubakan. Ayun oh, laki agad oh. Sana dito pumasok yung mga kasama ko, hindi dun sa kabila. Oo. Kung hindi, nag-solo ride ako sa Pililla. Kala ko naliligaw na kanina. Ayun no. Ay, lamig, reset. Bale, nagdala naman ako ng jacket. Ready na ako, pinaghahandaan ko na yung mga ganitong panahon na. Ay, ay, ang lalim. Uh. Wala yata yung mga kasama ko rito ah. Ayun na, nagsisilakihan na sila. Wala nga yung mga kasama ko. Kabila pa ba to? Ay, baka nandun sila. <laughs> Tatabi muna tayo rito. Namali yata tayo ng pasok. <laughs> Nandun yata sila sa kabila, dun sa sinasabi ni ating mahigpit. <laughs> Yan ang epekto ng mag-isang bumabiyahe. Yan, shoutout kay Boss Makel ang nagsundo sa atin.
Yeah! Special eh, special.
<laughs> Dahil nakita ninyo kung paano ako naligaw. <laughs> Yan. Welcome to Ilocos.
Marcos.
<laughs>
Yan yung mga Rizal.
Nasaan? Ay, ayun pala sila. <laughs>
Hi guys! Welcome to my vlog!
Hi, hi guys!
Oh, itutok ko sa akin, sir! Hi guys! Welcome to my vlog!
Oh.
Shawawat!
Ah, wala kasi yung susi ko eh. Tapos yung dalawa tawag pa ng tawag, naiinis na ako.
Ah. Eh kasi hindi tama yung ganong oras, Easy Rider T V! Pati yung ginagawa mo mali!
O ikaw bakit? Na nasubukan mo na bang nawawala ng susi habang paalis ka?
Oo! Dapat tinawag mo si Dave ng umandar agad.
<laughs> Okay, Pililla.
Sir Jake, yung vlogger.
Welcome.
Si Ride T V, si Rider T V, si Rider T V.
Vlogger-vloggeran, welcome.
Oh, birthday pala, pare, birthday na mahal.
Sino may birthday?
Sino may kumain na kayo? Ako hindi pa.
Kumain ka na. Gutom. Hi, Shawawat!
Ina inaapi na naman ako dito oh, kasi hindi ka kasama.
Wala kasi si Easy Ride, si Missus Easy Rider T V, wala.
Hindi man lang ako niyayang kumain, kumain na pala sila. Bakit?
Sir James, ano ba? Gusto mo chicharon?
Bakit pag wala ka rito? <laughs>
Happy
Ano, sekretary namin, Sec Romel. Pondo natin yung pondo. Ariel, Biala, Macho Dancer ng South Caloocan.
Ako po si Emil. Hello po.
Hindi, papakilala ko rin. Sige, ito si, ano pa pangalan? Ryan. Treasurer namin, Ryan. Si Mikel, Marshal namin. Sir Art, teacher yan. Sir Dave, D K Mech, ang official mechanic ng Rizal. Yan, Pasig naman siya.
Member Pasig Group, Pasig.
Pasig Group. Si Sir June, Marshal din namin yan, uh, Marikina Rizal chapter. Yan, Makel, secretary.
Ayun, next month, may balak ako na Unity Rides eh.
Eh, yun nga yung ganun sigma. Eh, kasi nakausap ko yung biyaheng Bicol.
Sinong gustong sumama, hindi naman sa pilitan, di ba?
Eh, dapat.
O, ilang cellphone pa? Ilang cellphone pa?
Ayan, ganito magsama-sama ang Easy Ride one fifty N. Ito na yung maganda simulain, di ba? Tama. Sa pagsasama-sama natin. Welcome po tayo mag mag-collab kahit sa grupo, kahit anong lugar nyo. Pwede tayo mag maging ganitong lahat ng may mga peace of mind.
Ito ako sa letter P.
Ang dami namin, no? Wala pang Pasig, no?
Wala akong Pasig eh.
Kailan lang kayo?
Eh, dalawa na lang kami natira ni Mang eh.
<laughs>
Oo, baka mamaya sabihin, hindi naman namasyal ka kami kasama, yari ka.
Kaya nga ako nagpa-vlog kasi hindi kasama si Missus Baka sabihin hindi talaga ako pumunta rito. <laughs> Sir, thank you, sir. Admin. Thank you, sir. Happy birthday, sir. Thank you. Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po. Ingat po kayo.
Salamat. Thank you, sir.
Ay, salamat, salamat po.
Thank you, ma'am.
Thank you sa sticker, sir.
Thank you, sir.
Thank you sa sticker.
<laughs> Thank you, ma'am.
Ingat, ingat, ingat sa biyahe. Kung nandito yung O B R ko, madaldal yun.
Dapat pinak... Sila mo daw, kayo.
Okay, picture-picture tayo. Kasama tong ating mga kapatid sa Easy Ride on fifty N.
So magpi-picture taking lang kami doon sa unahan para may remember. Ang ganda pagmasdan, no? <laughs> Lahat po yan mga kapatid natin sa Easy Ride one fifty N. And, oh yeah!
Isa pa daw, isa pa daw.
Yan, ang dami. Nakakatuwa. So gusto ko na samantalahin itong pagkakataon na to na magpasalamat sa Easy Ride one fifty N N C R Group sa napakagandang advocacy nila para sa ating Easy Ride one fifty N. At sana tuloy-tuloy itong ating mga ganito mga pagsasama-sama. Saludo po ako sa inyo at maganda yung pananaw nyo sa, sa bawat kamotor natin. Ngayon ay magse-separate ways na kami, ang N C R Group na Easy Ride one fifty N, at isang malaking karangalan namin to ng Rizal Riders Club na makakasama sila. Uh, masaya rin ako at naging part ako nitong short rides na ito. And I hope soon baka makasama natin, may makasama pa tayong mga taga-ibang lugar, especially dyan din sa Laguna, sila Sir Jundels. Yan, thank you. Mangyayari yan sa mga susunod na araw. Basta, basta happy-happy lang. Ito na naman tayo, magpi-feedback na naman tayo. Siyempre, may nanonood pa rin sa atin na mga nagbabalak bumili. Ah, yung ibang mga kasama natin na Easy Ride one fifty N, halos kaedad lang din ni Puti yung motor. Ah, bakit hanggang ngayon kung ano, ginagamit pa rin nila? Siguro doon na lang kayo bumase. Yung iba kasi bumabase sa bakit daw ang daming nakikita nagbebenta ng Easy Ride one fifty N sa Facebook. So may kanya-kanyang dahilan naman yan kung bakit nagbebenta. Parang mga branded din yan na mamahaling scooter. Hindi porket may nagbebenta. Ang ibig ko lang sabihin, bakit sila, bakit kami, ako, hanggang ngayon okay naman tong ginagamit namin Easy Ride one fifty N na ganito katagal. Ay, yung isang admin nga ng N C R ay, hindi ako nagkakamali, forty-four thousand na yung natakbo sa kanya. Mas mataas pa kay Puti.
Bakit hanggang ngayon okay pa rin yung motor niya? At yung ibang mga kasama ko rin dito sa Easy Ride one fifty N Rizal ay ganun na rin naman katagal. Halos kaedad lang din ni Puti. Hindi basihan yung may nakita lang tayo nagbebenta ay pangit na agad. O, kahit saang page siguro ng mga motorcycle groups ay lagi may nagbebenta. Normal yan. Minsan may naka-easy ride, nagbebenta sila, bibili sila ng N MAX. At meron din naman pa nga naka N MAX, nagbebenta at bumili ng easy ride. Oh. <laughs> Ganun lang yun. May kanya-kanyang dahilan. At di sana yun, maunawaan natin yun at maintindihan ng iba. Sa bandang huli, nasa owners pa rin talaga ng motor kung paano mo, kung paano mo mapapanatiling maayos yung motor mo. Hindi porke China yan, ay basura na yan. Tama, di ba?